Mga sis, yan, dito po kami ngayon sa tita ko po. Sa Tondo, sa Inocencio po.
Yan, dami pang paninda kasi wholesaler po sila.
Dinalaw po namin, ayan po. Sa tindahan niya yan. May mga bigas din, sari-sari store po ito. Mga bro mo.
Sari-sari store po ito.
Ayan.
Yan, maraming paninda.
Dito po ang ano nila, pwesto.
Yung pwesto nila.
Sa Tondo, Manila.
Sa Tondo.
Ayan.
Yung isa naman kanina, hindi na natin nabidyohan at umuulan. Yan. Daming paninda. Pati helmet namin, paninda na rin. <laughs> Joke lang.
Mahal pa rin ang bigas eh. Oh.
Oh.
58, 54.
Yan. Yan ang tiyahin ni Naldi. Lisa rin ang pangalan.
Ano ang pinakamurang bigas?
Yan.
54.
Toto yan.
Sabi mo wala kang pansit. May pansit bihon naman oh.
Uutangin. Wala pang bukas.
May mangungutang kasi sa kanya.
Kararating lang yung kanina.
Eh, wala pang bukas binamano pa.
Video-video pa to yung magre-reels na naman <laughs> yan.
Sa YouTube ko nga!
Ayoko na mag-reels. <laughs> Visit na yan.
Magbabay ka na de.
Uy, teka lang. Meron pa akong pinabili.
Dito sa video ba? Babay. Hey, manahimik ka.
Dali na, dali na.
Bye-bye na de. Ewan ko ano to siniksik na to. Iba taga pag mapera kami po. Kami pang binibigyan ng pera dito. Ayan pantiyahin niya, oh. Di ba ang ganda?
Oh, bruha ka.
Ang sexy pa.
<laughs> Antayin mo muna yung merienda.
Magpasalamat ka na de. Galing po kami nagsimba. Ngayon, nag-ano kami dito kasi matagal na kami hindi nakarating dito. Iba ka magtampo kasi panay anyaya nga wala namang suman.
<laughs> Baka pabigla-bigla ka ng punta eh.
<laughs>
Sabi ko, punta ka rito, mag-ano ka ng araw.
Ay, kita mo nga si Bunsoy. Mabuti nga susunduin ng kanyang ano, minamahal sa buhay. <laughs> Siya, sige po, bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, paki-like and share and comment po kayo mapadan sa aming munting channel.
Nakasubscribe na ako dun eh.
Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat kasi naulan. Nagpunta po kami sa isa niyang tiyuhin. Hindi kami nakapag-video <laughs> kasi naulan. Biglang lakas ng ulan.
Sino tiyuhin?
No, Ariel!
Ay, punta na kayo doon?
Oh.
Kanina pa kayo?
De, magbabay ka na.
Bye po.